Okay guys, good afternoon, ano. So hapon na po, magpapatuka na po tayo mga ka-FireBeast, ano. So ayan, ito yung ating dalawang stag na pinagpipilian na maging future brood stag, ano, or broodcock, ano. Ito yung ating kalpara guys, ano. Ito yung ating mga big breed, ano. So may dalawang klase tayo ng kalpara, ano. Ito yung ating ano, ito yung ating dark side kalpara, ano. Tapos yung ating light side, medyo light yung kulay niya mga ka-FireBeast, ano, kaya nasabi nating light. And ito ang ating dark side, ano. Ayan po siya mga ka-FireBeast, no? Bali pinapakain pa lang natin. Bali ito mga ka-FireBeast is nasa five months pa lang siya mga ka-FireBeast, ano. Ayan. Yun yung mga ka-FireBeast, no. Lalaki pa po ito. Nasa two point five kilos na po siya mga ka-FireBeast, ano. Ayan. Grabe kung kumain mga ka-FireBeast, ano. Ito talaga yung nature ng Peruvian, ano. Malalakas kumain mga ka-FireBeast. Kahit anong patuka ang ibigay mo. Ayan. Yan yung ating dark dark side kalpara, ano. Bali mga F one sila ng ating Kate in Court na hen, ano. Medyo mailap-ilap yung isa, no. Medyo hindi sanay pa. Ayan. Ito yung ating dark side, ano. Ayan. Pogi. Ikom sila, ano. Ayan. Nasa five months din to, ano. Pero mas medyo mas malaki to. So ito yung isa sa mga pinagpipilian natin na maging brood stag or future broodcock, ano mga ka-FireBeast. Ayan po siya. Uh, depende sa laro nila, ano. Yung katawan nila okay na okay yung tayo, tsaka yung body formation, ano. Ayan. Medyo hindi pa sanay na hawak-hawakan, pero napakatakaw din ito mga ka-FireBeast, ano. Ayan. Hindi pa sila medyo moporma. Moporma-porma pa lang, pero nako, medyo maaga pa. Antayin natin mga six or seven months bago to pumorma ka-FireBeast, ano.
Mga solid high station sila mga ka-FireBeast ano. Ito lang yung tira na natin. Actually, sila yung pinagpilian ng ating mga buyer ano. So, sa atin natitira is yung mga pinagpilian na nila. So, tayo naman yung <clears throat> excuse me, magpaparami ano. <clears throat> So, yung last na video natin, pinakita natin yung mga pullets ano. Mga future pullets natin, ano, future hen natin na uh, materials ano. Ito naman yung ating mga future materials na stag ano. Ayan. <clears throat> So, ayan mga ka-FireBeast no, kung ngayon pa lang po kayo napadpad dito sa ating channel, paki subscribe and hit the notification bell button ano, para updated po kayo sa ating mga videos na <clears throat> ilalabas ano mga ka-FireBeast. So maraming maraming salamat po at God bless po sa inyo lahat. Salamat sa ating mga solid subscribers mga ka-FireBeast ano. Ayan. Thank you and see you sa ating next video.